So yun na nga mga ka-inspire, nakuha na namin yung aming uh, T R C. Ayan, so alam mo yun yung pakiramdam mga ka-inspire. Yung pakiramdam.
Para mabuo yung ano, simbahan.
Yo, what's up sa inyo mga ka-inspire? Ayan. So mga ka-inspire, nandito na kami ngayon sa Wrocław mga ka-inspire. Makikita ninyo yung simbahan dyan sa likuran ko mga ka-inspire, no? Yan po ay isa sa pinakalumang uh, church dito sa Wrocław na ito mga ka-inspire. Isa, sa, isa itong tourist spot dito sa Poland mga ka-inspire. Tignan mo yung paligid na talaga namang uh, mag, mag, magkapang-akit mga ka-inspire. Meron dito tayong mga meron kayo dito, meron tayo dito mga makikitang mga bilihan mga ka-inspire. Ayan. So don't forget to subscribe my YouTube channel mga ka-inspire ha, yhakir Tamargo. Yeah, subscribe, click, click here, click here, click here, click.
Ba't dyan na kayo? Punta muna tayo sa harap. Ganda oh. Mga ka-inspire, no? Sabi ng mga tourist dito, sabi ng mga nagtutour guide dito, dito sa maliit na area na to, dito, dito sa maliit na area nito, makakikita ka ng anim na, anim na nakatayo na church. Yan, mga na Catholic Church. Anim, mga ka-inspire. Sa areang maliit, sa area na to, na maliit lang na area na to. Yan.
So yun na nga mga ka-inspire, nakuha na namin yung aming uh, T R C. Ayan, so alam mo yun yung pakiramdam mga ka-inspire. Yung pakiramdam mo kapag naku, paghawak-hawak mo na yung iyong karta pobytu, para kang ano, para kang nabunuk, nabunutan ng tinik sa dibdib na yung tinik ng ano, tinik ng butanding na malaki. <laughs> Ayan, so uh, wish me luck mga ka-inspire for our next generation.